Ayun mga gawiks, masayang hapon sa lahat dyan, no? Galing tayo ng Caloocan City at dito nga sa ating pagbabiyahe, sa mahabang biyahe natin, pagdating natin dito sa Commonwealth, no, ay tayo ay sobrang traffic. So yan mga gawiks, ang traffic ay usad-usad lang. At least kahit paano ay umusad tayo. Traffic sa circle mga gawiks, at pagdating dito ay akala ko maluwag na. Yun pala ay traffic din. Sa dami ng sasakyan sa lansangan, nagsama-sama na ngayon dito. Ayan, usad pagong tayo, kalaki-laking kalsada ng Commonwealth, pero sa dami-dami ng sasakyan ay ayan, traffic, traffic. So yan yung ating karanasan ngayon sa hapon na ito. Tayo ay pabalik, pauwi ng Marikina City, galing ng Caloocan, at ito ay traffic tayo ngayon. Siyempre, yan ay tiyaga-tiyaga lang, kahit paano ay usad-usad. So alas 5 ng hapon ngayon mga gawiks, at lalo pa itong matatraffic ngayon sa mga uuwi o lalabas ng trabaho alas 5. Yan, ganyan na ang status dito sa Commonwealth, papuntang Fairview. So tayo ay hanggang Sandiganbayan lang dahil tayo ay kakanan papuntang Batasan, Sandigan. So mamaya mga gawiks, tayo ay kakanan dun sa Sandiganbayan at tayo ay mahirapan yan sigurado dahil maraming mga motor. Halos ang mga motor mga gawiks ay walang putol. Tuloy-tuloy sa dami nila sa isang linya.
So yan mga gawiks, ang mga motor sa tabi natin ay ang dami-dami nila at mamaya pagdating natin doon sa Sandiganbayan, tayo kakakanan at yan ang makakaabala sa atin. Grabe, daming motor oh, walang putol. Tuloy-tuloy sila. Parang katulad din ng mga sasakyan, ayan, ang haba-haba, ang traffic-traffic. So ayan mga gawiks, medyo mabilis na tayo dito no, bago dumating ng Sandiganbayan. Ayan. Dahil yung ibang mga sasakyan ay nag-U-turn na pabalik. So dito maluwag na. So ngayon tayo ay kakanan dito sa Sandiganbayan mga gawiks, at ang ating abutin na traffic naman ngayon ito ay doon sa San Mateo Batasan Road, patawid ng ilog. Doon ang madalas talaga matraffic mga gawiks pag ganitong oras. So mamaya atin yang makikita, matunghayan natin doon. Tayo ay maabala na naman doon, pahinga na naman tayo doon, usad pagong tayo.
So, dito na tayo, mga gawiks, sa Batasan, sa Sandiganbayan, at mamaya doon na tayo matraffic dito. Ayan, ito yung <clears throat> madalas dito, mga gawiks, yung pababa. Maraming aksidente dyan, nawawalan ng preno yung mga truck na bumabiyahe dyan at maraming nadidisgrasya. So yan, mga gawiks, tayo ay bababa na, kakanan na tayo rito, no. Yan yung sinasabi kong madalas maraming mga nadisgrasya dyan. Batasan Road. Ayan, dito tayo, mga gawiks, sa Batasan. Yan, isa sa barangay na maraming populasyon. So, yan na, mga gawiks, pababa na tayo, medyo mabilis. Going down. Ayan. So, ayan na, mga gawiks, dito pa lang ay medyo traffic na tayo. Lalo na doon sa may stoplight. Pagtawid natin ng ilog, doon sa tulay.
Ayun na nga, sobrang haba nga, mga gawiks, yung traffic na abutin natin. Dito pa lang, ang haba na ng traffic. Di pa tayo nakatawid ng tulay sa Batasan, Sandiganbayan tayo galing, no? Ayan. Grabe, ang haba. So, madalas doon tayo banda nata-traffic sa dulo na ng tulay. Pero ngayon, dito pa lang sa kanto, traffic na tayo. Ayan. Counterflow na yung patrol. <laughs> Malayo pa to, mga gawiks, malayo pa. So ayan, mga gawiks, tayo ay patawid na ng tulay, no, dito sa San Mateo, Batasan Road. Ayan yung tulay at ito yung Marikina River. So yan, mga gawiks, mababa na yung tubig, no. Ayan yung Marikina River dito. Tawid tayo dito ng San Mateo Batasan Road na ito yung tulay natin laging tinatawiran. At tayo ay natatraffic. So ayan, mga gawiks, yung status ng Marikina River, no, mababa na yung tubig at doon nga sa bandang dulo makita natin mataas na mga building. Ayan, yan yung building sa bandang Eastwood, sa C5, mga gawiks. Yan yung ating maaring makikita dito sa malayo sa distansya. At yung tubig nga, yung level ng tubig sa ilog, ayan. So ayan yung mga project na ginagawa, no, yung dike sa gilid, patuloy pa yan. Hanggang ngayon di pa natapos yan, mahaba pa yan, mga gawiks. Yan, so at least maganda na. Mayroong proteksyon yung mga bahay sa tabi ng ilog dahil sa dike na ginagawa na ganyang project, ayan, no. Sa kabila ay talahiban, <laughs> mga gawiks, ayan. Yan. So at least okay na yung sa kabila. So ayan, mga gawiks, nakatawid na tayo doon, no, sa Batasan, no, sa ating pinanggalingan na matraffic. At ngayon ay dito na tayo. Ito yung bagong gawang Highway, mga gawiks, Cambal Road kung tawagin, ayan, parang C6. So dito maluwag na dahil dito ay konti lang ang mga sasakyan na dumadaan dito, mga gawiks. Ayan, tayo ay maluwag na, mabilis na ang biyahe natin dito at may natanaw na nga tayo na bundok dito, mga gawiks. Ayan. So maaliwalas, hayahay ang biyahe. So ayan, mga gawiks, kami ay papauwi na. Dito tayo dumaan dahil sa mayroon tayong idadaan sa ating dadaanan sa Barangay Modista, sakop ng San Mateo nga, at lusot na tayo doon pa Marikina City. So yun lang, bye bye, yahoo!